Testing lang mga lods. Ito. Papalit tayo nito, 1, 2, sa center seal. Cargailas. Dito kasi mga nagpapakarga yung ibang tropa. Yo, what's up mga lods? Welcome back sa aking channel. So for today, pupunta lang ako sa isang shop. Papacheck ko lang yung panggilid ko kasi kahapon nagpakabit ko sa tropa. Yan, shoutout kay Ralph. Yung pulley set natin na galing sa boss amo natin na si Austin. Maraming salamat again. Kaso, pagkabit namin nun, nakita na may leak nga daw yung seal ko sa torque drive. So, ayun, pupunta lang tayo dito para ipaayos yun. Mura lang naman daw yun. And bakit dito? Kasi kaka-out ko lang eh from work. Kaya dito ako mapupunta. Tsaka mag-i-inquire na rin tayo. <laughs> Inquire lang naman mga lods. So kayo mga lods, check-check nyo rin yung mga panggilid nyo. Kaya importante talaga nagpapalinis ng panggilid eh. Ito, nasa ano pa lang to, 9,000. Pero pumutok na yung ano, seal niya sa torque drive. Siyempre, prevention is better than cure, di ba? Kaya nga tayo may PMS eh. So, kanina natin. Kaya update ko kayo pag naano na ako mga lods. Ayan, so nandito tayo mga lods dito. May Carlas. Dito kasi mga nagpapakarga yung ibang tropa eh. Eh, meron daw dito nun eh. Hindi na kasi abot sa Yamaha eh. Bali 100 daw per piece. Eh, apat yun. Gastos ulit. <laughs> Yan lang. Okay ba yung set na yan?
Na,
Set ko kasi ano eh.
ano naman, ano bola niya?
11. Dapat bagangan.
Gaano kaunti?
Mga 9 ganon.
10.
10. Straight.
11, pwede na.
Eh yung clutch tsaka center, okay lang.
Ano ang center nito?
1K, 1K lang yun.
1, 2.
Ah, ang center.
Oh.
Tsaka clutch.
Kahit 1,000 lang. Ito, 1, 3. Malinis na to, no?
Oo, malinis naman.
Hindi, linisin ko na lang ulit.
Hindi, ito kakapsalpak lang kasi namin kahapon.
Ito, bago to.
Oo.
Oo, kasi kailangan mahugasan ulit kasi may nagda-sliding pa eh.
Oo, kasi parang
May mga langis to eh.
ah.
Kailangan mababara siya ulit. Dapat tayo oil seal, boss, ha?
Oo.
Tatagas yun.
Yan nga daw eh. Saan ba dyan yun? Ito? Ah, ito.
Ito. Ayan, ayan, ayan. Dalawa.
Di ba apat yun na piraso?
Kahit ito lang yung taas baba.
Ah, taas baba lang.
Yung gitna okay pa naman.
Okay pa naman. Ah, oo. So, yun lang muna. Kasi ayun, no, nagtatagas daw sabi ni Ron.
Ito normal yan kasi grasa yan.
Ah.
Kailangan lagyan niya kasi may bearing yan eh.
Itong ano,
Gasa natin ano.
hindi na kailangan ng mga washer niya pag nagano.
Washer pa.
Tinanggal ni Ralph eh.
Pag nagtutunog kailangan. Depende kasi sa mekaniko eh.
Parang ano nga yan, lakas sa ano. 30 pa lang, ano na.
Wala na.
Naka 60 RPM agad eh. Ba't ba ganun?
Ayusin na lang natin.
9, ano, no? 9 grams, no? Ay, 10 grams.
Oh, 10, 10. Stock lang naman to, di ba?
Oh, stock lang yun. 10 grams.
Oo, 10. May tatluhan naman dyan eh.
Ay, ikaw kombi na lang.
Oo.
Tapos center spring, papalitan 1-2.
Oo, 1, 2. Eh, yung Hirc ko nila. Mas maganda.
Eh, tatagas kasi. Ito yung okay pa.
Eh, papalitan.
Ah, ito.
Yung gitna hindi. Okay naman.
Ah, o-ring yun. Ito ang seal.
Ito lang naman kasi ang laging ano eh. Dyan tagasin eh.
Oo nga, parang may ano na nga. Ah, hindi. Parang lock lang pala. Yung sa oil seal ko, wala naman.
Wala naman po.
Ikaw ang pambihira.
Teka, anong ibig mong sabihin?
May kasalanan ka.
Oo, kaya nga inabang ko rito para humingi ako ng dispensa.
Baka hindi mo ako kilala.
Bale, magpapalit tayo nito. 1-2 na center spring.
Kilala kita kung sino ka rito.
Sino?
Hirc.
Ikaw ang racket ng tubig dito. Kaya racket ng tubig.
Bago lang to eh.
Ah, hindi ko.
Tama ang tono ko?
FTRT na bola.
Dapat!
Pag sumusobra ka na.
Ikaw sumusobra. Akala mo uruan kita?
Gis 11 na.
Ha?
Mahiyaw kasi. Pagkakabit namin yun, mahiyaw, sabi ko.
Ginawa niya yun? Oo! At hindi lang yun! Sinabi pa niya ang kapal.
Bale, yun lang naman yung pinalitan. Ayun o, yung seal na yun. Kasi sa torque drive. Kasi tumatagas yung mga grasa eh. Siyempre, magkakos ng dragging yun kasi dumudulas eh. Testing lang mga lods. Oo nga no. Oo nga, sarap yung takbo niya. Yung masarap nga yung takbo. Parang nag-iba nga. Hindi na siya yung masyadong gigil na gigil sa 30. Yung 11 grams kasi. Tapos ang center spring niya na is 1K. Pag umabot ako ng 30, gigil na gigil na agad. So nangyayari, parang nakaano agad yung RPM ko. Unlike ngayon, okay naman din pala. Parang lumata kasi yung sa 1K. So ngayon parang hindi siya malata. Ayun, okay naman. Parang okay naman siya. Hindi ko matesting eh. Pero for sure maganda to sa akyatan. Okay naman siya. Parang kulang nga lang yung preno ko sa likod. So adjust ko na lang mamaya.
Okay naman. Hindi ko masyadong maano eh.
Ha?
Okay naman.
Ayan. Kaya nga inano ko lang kasi, hinabol ko yung gitna tsaka dulo. Hindi ko naman kasi kailangan ng arangkada eh.
Wala na tong arangkada or
Meron naman siya onti. Onti lang. Kasi kung gusto mo talaga arangkada, bababa tayo ng bola. Yung dulo nga lang.
walang dulo yon or ano, puro arangkada lang.
Pero pipiliin mo naman.
Pababa pa tayo or
Oo, pwede tayo baba kasi puro pahon doon eh.
mga 9, ganon.
Narilaki. Eh, merong isang diretso lang doon, yung bandang pababa lang doon.
Ito pang diretsuhan.
Oo, kasi baka mapangkihan na yun.
Pwede naman, bababa natin.
Straight isa lang natin.
Straight G's. Oh, sige, straight G's na lang.
Pwede 9, 9.
Bali, totoo na pa ni Kuya. Papa straight G's ko. Kung 9 kaya, straight 9. Kung G's kaya, G's 9. Ay, max. Pag 9 ba masyadong mababa?
Mababa. Oo, meron sakto lang kasi ako yun. Sakto lang yun.
Pag 9? 9, 10, pwede ba yun? Kasi 60 lang ako eh.
Bigat-bigat mo siya.
O straight G's. Hindi ko alam eh. Bahala na.
A few minutes later.
So, ayun mga lods, okay na yung motor natin. Napalitan na yung <laughs> ano ko, seal ng torque drive. Tapos, yun nga, pinatono na rin natin kasi medyo di ko gusto yung takbo dun eh. Yung 1K, 1K, 11. Hindi ko alam ah. Pero, yun yung na-feel ko nun eh. So, ayun nga, bali yung tono nito ngayon is 1-2 yung center spring. Tapos, 9-10 na combination. Nagbababa pa tayo. Siguro mas gusto nitong pulley set ng JVT yung mababang ano, bola. Parang gano'n na ata eh. Kasi mas okay ayun oh. Gigil siya pero hindi siya yung tulad dun sa una kong ano. Parang gigil na gigil lagi. Ito hindi ayun oh, hindi siya mahiyaw.
Hindi ko naririnig yung hiyaw. Tapos nagdagdag din kami ng washer. 0.3 lang na washer kasi yung pulley set na JVT meron ng ano, parang may built-in siyang washer eh. Kaya dinagdagan lang ng 0.3. Tapos yun, mas okay, parang mas okay umangat yung belt. Kasi nga dun sa ano, pagdating ng 30, hihiyaw siya tapos parang i-slide pa. O baka nga dahil nga may ano rin yung ano ko, torque drive ko. May leak. So, overall okay naman. Maganda, maganda yung ano, tono. Ayan oh. Di pa ako makabirit eh. Mamaya tetestingin natin ito sa Marilaque. <laughs> Kasama yung mga tropang ano, kargado. Okay mga lods, so shoutout kay Kuya Alvin ng Mikailas. Dito sila sa 4th Avenue. So ayun mga lods, quick video lang ulit to. Wala kasi ako ibang time eh. Saka baka dun ako abutan sa taas eh. So again, na yun. Maraming salamat sa panonood mga lods. Please like and subscribe. Bulbz TV out.